Ito po kami kay Tatay Santos at kukunin namin yung listahan. Listahan po ng mga materyales para alam na namin kung ano yung mga bibilhin. Kasama po namin. Kasama ko si Ria. Ano tayo? Para po maumpisahan na rin yung pag-ayos ng kanilang bahay. Ayan. Bibili na po ng mga materyales. Na-estimate na po ito ng karpentero na gagawa. At meron na siya mga listahan na ibinigay kay Tatay Santos para maayos na yung kanyang bahay. Ayan. Ito po si Rex. Ayan na. Kuha mo na yung listahan.
Listahan.
Ay, nandito pala si ano. Hello po.
Hello po, Nay. Nanay Luz.
Magandang hapon po.
Po? Kumusta?
Okay naman po.
Dito po yung listahan. At bibili na namin itong materyales mo, Nay, Tay.
Opo.
Maayos na yung bahay nyo.
Siya nga po. At talagang po basa, nababasa na po talaga ay.
Oh.
Pag naulan lang yun.
Kaya nga.
Kilala nyo ba kung sino kami?
Yung pangalan di ba?
<laughs>
Pero grupo namin,
Kuya Val.
Ah, alam na alam?
yun ang mahalaga. <laughs> Hindi nyo limot, no? Si Kuya Bal. Mga grupo kami ni Kuya Bal. Oo, na tutulong. At syempre, ang magi-sponsor sa bahay nyo ay si Ma'am Star Miko.
Mhm.
Oh, at ipapaayos niya daw yung bahay nyo para maging komportable naman kayo. No?
Siya nga po. <laughs>
Kasi 3 taon na pala itong bahay nyo.
Siya nga po.
Kaya, tagal na rin.
No? Tagal na rin. Kaya medyo sira na rin, no?
Mm.
Halos lahat sira na. Yung kahoy, yero. Ilang kwarto bang gusto nyo?
<laughs>
<laughs>
Ha? <laughs> Ilang kwarto gusto nyo?
Tatlo lang, dalawa lang naman po yan nandito.
Ah, dalawa. <laughs>
<laughs> Yung isa sa panganay ko.
Kala ko madagdag ko pa dyan sa taas.
Baka po masundan yung bunso.
Oo nga. Akala ko'y apat ah. Tigisa kayong kwarto.
<laughs>
<laughs>
<laughs> As,
Oo. Nay, Tay, yung plano sa bahay nyo, yung, di ba may dirty kitchen kayo doon?
Po? Opo.
Hanggang doon, gagawa tayo ng kusina ninyo.
Opo.
Para hindi na kayo magluto dito sa loob. Tapos hugasan din, kasama na din doon sa labas. No? Yung ilaw po pala, anong sistema ng ilaw nyo?
May ano na kayo? May kontador na, no? Ready na?
Ay, istilasyon na lang po ang kulang dito.
Meron na po, installation na lang po ang may
Hello.
Installation na lang.
Istilasyon na lang.
Oh,
Pag may istilasyon daw, kakabit na daw yung puntador ng Kanorico.
kontador.
Ah,
Ah,
Tapos
okay.
okay na.
ililipat sa pangalan ko at iba ang seminar noon.
Oo. So, pag matapos na yung bubong, ito, lahat, itong bahay nyo, ay, ano na, agad, agad, agad na agad na ikabit ng Kanorico.
Basta may istilasyon na daw.
Kanorico, oo. Oo. Sakto yan. Pagka nagawa, diretso ano na kuryente.
Oo, diretso na.
Kinausap ko na yung nag-seminar ay pinapalo ko niya lagi ay istilasyon lang ang ano.
Oo. So, konti na lang, ilang ano na lang at maging ano na naman, maganda na naman ang bahay ninyo.
Siya nga po.
Oo. At syempre, itong sahig, ano din yan,
Dalaga na ikaw ah.
palitan din. Dalaga na yung anak nyo, Nay, no?
Mm.
11 na po yun ay.
11 years old.
<laughs> Dalagita na.
So, ilan, 3 years, ilan siya nung 9?
3 years nga. 9, oo.
No, 9 years old.
9, 10, 11.
9 years old pa lang siya nung kinasal sila.
Ay, hindi. 7, 8. Ay, mali. 9, 10, 11.
8, ay, 8 years old.
8. 8 years old siya noon.
No, 8 years old siya nung kinasal kayo dito.
Ay, mahina talaga sa math. <laughs>
<laughs> Dating ng
Oo, kasi dito kami yung kinasal ay.
Dala. Oo, nandito kami noon. Nag-attend po
Oo.
Nandito nga po kayo, no?
kami. Mm.
Oo, isa kami doon sa naka-witness. Oo, hanggang ngayon, matibay pa rin ang pagsasama ninyo. Ano ang magandang tip ninyo sa mga viewers natin ngayon para tumagal ang kanilang pagsasama?
<laughs>
Mahihirapan si nanay. Oo,
Di naman po.
Nagsi-cellphone?
Ay, di naman.
Di naman po.
nagsiselfone.
Ha? So, oo.
Di naman daw.
Pakinggan po natin ang love story ni Nanay Los at ni Tatay Santos.
Oh, pakinggan natin.
Exciting to, guys. Walang kukurap.
Kasi pareha sila hindi nakakakita. So, siyempre, daming nagtatanong kung paano kayo nagkakakilala.
Mm.
Ikwento nyo tay, Nay. Para ma-inspired naman yung ating mga viewers sa storya ng buhay ninyo. Saan kayo nagsimula?
Sa ano lang po, rito-rito lang din po. Yung po may tindahan dyan sa labasan, pinsan ko. Yung pamangkin, yung asawa nun, pamangkin niya.
Mm.
Nirito niya nung ako nung tatay nung pinsan ko sa kanya. Tapos inano naman ako nung pamangkin niya sa akin, yung itong lalaki, inano naman sa akin, ilulot din. Kaya Doon kami nagkakilala din. Kaya ang may, <laughs> ano doon, yung pinsan ko din po ang may.
Mm.
<laughs> Ang sala rin.
Dito, dito sa lugar na to.
<laughs>
Ako po, nasa Vinsons po ako nakatira.
Mm.
Ah,
Layuan niya.
Ikaw tay taga dito.
Siya po taga rito.
Ang tagal ito po ako.
Mm. So sa Vinson kayo nagkakilala.
Dito,
Sinamahan po siya doon sa bahay namin.
Ah, dinala si Tatay Santos.
Mm.
Ilang taon ka noon, Nanay Los?
Ano, ma 19.
ay, bata pa na.
19. Ikaw, Tatay Santos, mga ilang taon ka noon?
ano lang ako noon. Bata pa ako noon. 38.
38. Mm.
Mm.
So, paano ka niligawan ni Tatay Santos, Nanay Los?
<laughs>
Walang ligawan. Papanhi ka na kaagad.
Ah, paano ka niligawan ni Tatay Santos?
Nahihiya si Nanay Luz, nahihiya.
Tay, paano mo niligawan si Nanay Los?
Nasaan anak mo dyan?
Ay, ano nga po, wala nang
Ah,
Wala na po ligaw-ligaw.
ligawan.
<laughs>
Ah, wala.
Pag ano ay, pagkausap ng mga matatanda-tanda ay, pahayagan agad.
Uy, ano agad?
<laughs>
Ah, so it means nung dinala ka sa bahay nila Nanay Los, agad-agad noon.
Ay, hindi pa yun.
Di pa po yun.
Ay, hindi pa.
Matagal pa.
Ah,
Nag-21 pa siya.
Ah, matagal din.
Oo.
matagal ka din nagbalik-balik sa bahay nila.
Nag-21 siya ang edad noon. Ako ay 41 naman.
mayroong Milo dyan. May Milo.
Mm. So, hindi ka nang ligaw noon.
Ilang taon ka na?
Sa
So, wala.
Hindi, ako na lang.
Pinagkasundo lang nga po kami.
mga dalawang taon.
<laughs>
Dalawang taon.
Nag-aaral?
Sinundo na agad.
Sundo agad.
Pinagkasundo-sundo lang po kami.
Pinagkasundo na agad pala kayo. Mm. Tapos, nagkagustuhan naman.
<laughs>
<laughs> Nanay Los, nagkagustuhan naman.
May ano lang po, dumaan.
Mm.
Kagusto ko naman.
Walang tumanggi.
O, pahayagan dire-diretso, tuloy sama.
Wala na. Dire-diretso na po. <laughs>
Ay, yan yung mga ano, yan yung maganda.
Ganda.
Wala nang paligoy-ligoy.
Tapos, may kasunod pa yun.
Mm.
Pinaghiwalay uli kami.
Oh?
Bakit?
Sa siraan po, siraan.
Nagsiraan. Nagsiraan.
Nagsiraan.
Binawi yan.
Binawi ng tatay.
Nanay ko po.
Nung ina,
Nanay.
Wala na po ako tatay.
wala na yung ama.
Ah,
Binawi nung
Ah, wala ka.
okay.
ina.
Bakit binawi ng nanay?
May madaming kwento, mahabang kwento. 6 na
Ay,
Marami po nagkukwento sa mama ko na paninira dito sa lalaki.
buwan.
Kaya ang ginawa ng magulang ko, binawi na lang ako.
Binawi ka. Ah.
gaya ng ano, daming babae?
Hindi po.
Ah,
Pinadadapilan daw.
<laughs>
hindi pala. Ano?
Dapil.
Pinadadapilan daw po ako.
Dapil daw.
Ah, ginugutom.
Sinasaktan.
Ganyan.
Ginugutom.
Pinagugutuman.
Ginugutom.
Mm.
Mm. Pero hindi naman totoo.
Hindi naman po.
Hindi naman. Mahal-mahal naman yung mga kapatid ko.
Yung mama ko po kasi paniwalain.
Pag naalis, natin ang pagkain.
Oh.
Paniwalain sa mga sulsol.
Mm.
Ah. Pero Nanay Los, pang ilang boyfriend mo si Tatay Santos?
First lang po.
First,
<laughs>
<laughs>
Tatay Santos, pang ilang jowa mo naman si Nanay Los?
Ay pag yung totoo niya ay madami.
Ay!
Ay! <laughs> Playboy pala to si tatay.
<laughs>
Tatlong beses ako na mahayag ay di lang natuloy.
Ano? Ay,
Ilan?
Tatlong beses.
ganun? Tatlong be.
Pang ilan si Nanay?
O pantatlo.
Pang tatlo. Doon talaga sa huli ang swerte.
Doon sa huli ang swerte.
Oh, di ba?
Yun yata yung tinakda ng Panginoon.
Oh, tama.
Mm.
Oh, yun yung ano nyo, yun yung buhay ninyo.
Yan ang buhay.
<laughs>
Paano kayo napunta dito? Sa labo na to, no?
Oo. Kalabasa.
Kalabasa.
Eh, taga-labo naman talagang sakop ako ng labo simula-simula.
Mm.
Ah.
Talagang dito ako dito na.
Itong lupa sa inyo to, Tatay Santos.
Hindi. Doon ito sa bayaw ko.
Mm.
Asawa po ng kapatid niyang panganay.
Doon ito
Ah, itong may-ari ng
Ah.
sa bayaw ko.
lupa.
Sabi nga ng pamangkin ko kahapon, aayusin na lang din na niya. Pabakuran mo na.
<laughs>
Pabakuran. Bakit? Ito po.
Oh, pabakuran.
Nang hindi ka na niya istorbo dito.
Mm.
Ah. So, yan o. Tatay Santos, Nanay Luz, salamat sa kwento ng buhay ninyo, no?
Ganda ng kwento nila, no?
<laughs>
At ano, excited na kayo na maano na to, masimulan itong bahay ninyo.
Ay, grabe po.
<laughs> Anang, yun nga din po ang ano niya pong isang yan at sabi, madalaga naman na po aga po yung panganay namin.
<laughs>
Mm.
Kaya nga, mm.
Eh, pag daw napaayos yan ay i-request ay palagyan ng pintuan yung kwarto niyan.
Ay, oo, palagyan, oo, tama.
Ah, oo. Oo nga.
Dalaw, yung tig isa pong kwarto na yung sa amin, tapos yung sa kanya, gusto niya may panara.
Oo. May panao para safe.
Ano. Mm.
Ay, oo nga, babae kasi yung panganay nila, no?
Siyempre privacy baga. Oo, tama.
Kaya kailangan talaga ng privacy.
Lagi pati akong naalis pag ako may ano, kinukuha ko magkalaw doon sa malayo.
Mm. Oo,
Mm.
Ay panglingguhan ang uwi.
tama. Mm. Ah, pag minsan wala pa dito.
Simula po nung mabalita na sabi may rapist, saka yung katukbahay, kaya nung may pumunta po dito, eh natakot po yung anak ko at bigla na lang baga po ginagamit ay yung vlogger. <laughs> Dalaga, meron po, kahit po yung anak kong, mismong anak ko po ang
Ah, so may pumupuntang kumakatok.
Isang ano lang yun.
ginising po siya. Ginising po
Grabe.
Isang time lang yun.
itong ama.
Mm.
Doon lang talaga. Di pa natatagalan.
So may kumatok, no?
Di pa natatagalan.
Ito lang pong nakalipas na buwan.
Noong October 27.
Mm.
27, birthday po niya ay.
Birthday ni Tatay Santos.
Mm.
Ginagamit ang Team Kalingap, ano po?
Opo.
Ginamit.
Marami nga po binanggit, eh hindi naman po kami naniniwala. Kaya sabi ko kay dito po sa asawa ko, puntahan nga si Kalingap Andoy at kung totoong nag-ano, ay hindi naman daw po.
Ginamit.
O basta wag kayo basta-basta maniwala ha.
Sabi ni Kalingap Andoy, pag kami may ibibigay, kami mismo ang mapunta, kahit si Kuya Val.
Mm.
Opo.
<laughs>
Mm.
Pero ngayon naniniwala naman kayo sa amin.
Ay, naniniwala.
Opo, at lagi naman po namin nasaksiyan.
<laughs> Sino
May kilala pati ako.
Ah, oo, oo.
po?
<laughs>
Sino pong kilala mo niyo sa amin?
May kilala ako sa napunta dito.
Oh, sino?
Sinong kilala mo na pumupunta dito, Tay Santos?
Kami yan, mga baguhan na ngayon, eh di nandyan yun yung kasalan.
Ay, alam nyo ah.
<laughs>
<chuckles>
Nandyan yun.
Ria Olarte.
Basta yung mga boses na natatandaan ko, wala akong pangalan kilala.
Ay, ang galing ano.
Roda Official.
<laughs> Oo.
Hindi lang mga ano.
Rhoda Mix Vlog.
Oh, nung nakaraan opo, nung nakaraan sumama kami ano, kay kuya.
Naririnig ko lang po yung mga pangalan niya sa binabanggit ni Kalinga Berta.
Mm.
Ah, okay, Kalingap Berta.
Ay, oo, sa radyo.
Nakikinig po ako niyan po nung dati nung may ano,
Mm. Oo, sige. At basta, within this week, no, sisimulan na natin.
radyo. <laughs>
Opo.
Nakausap na din namin yung karpintero ninyo na ano, yung pumunta dito kahapon. Yung kilala nyo naman siguro yun.
Kilala ko yun.
Oo.
Mm.
Barkada po nung, yung tatay noon, barkada po niya.
So ngayon, pupunta kami, pagtapos dito, pupunta kami sa hardware.
Ah.
At mag-aano kami ng materyales <clears throat> para bukas, i-deliver na dito. No? Bukas or ano.
Magiging ano, masaya yung Pasko nila.
Oh, maging masaya ang Pasko ninyo. Grabe na timing, ano?
Grabe, opo. Tsaka nakakaano
Tapos, pipinturahan natin ng bago tong bahay nyo.
<laughs>
Anong gustong kulay gusto nyo?
oo.
Yung hindi lang po dumihin din sa loob at pag puti po ang dumihin
Hindi lang dumihin.
Ah, dumihin, oo nga, oo.
po.
Itong ano nyo ngayon, nakikita nyo ba to? Na nakakapa nyo ba?
<chuckles>
<laughs> Yung puti po ang nakapintura din
No?
Ah, pinto
sa loob ay.
Ah, puti. Alam niya, alam, ano?
Hmm, nga 'no. <chuckles>
Paano kaya nila nalaman to na puti itong pintura? <laughs>
<laughs> Kinakapa nila.
Kinakapa, ano? Iba talaga pag may ano, pag mga ganito kasi, malakas ang pakiramdam.
Malakas ang pakiramdam, mm.
No, nailos, no?
Mm.
Mataas ang inyong pakiramdam, ano? Kahit malayo, nararamdaman na ninyo. Pero basta, ito ay ano, panibagong yugto ng buhay ninyo.
Nakakabilib yung pagmamahalan niyo ano po, grabe. Ano po yung maipapayo niyo sa mga bagong ano pa lang, mag-asawa?
Ay, wala akong ipapayo at o iba-iba na ang panahon ngayon.
Ah, iba-iba na yun pala. Basta magmahalan lang ano?
Iba-iba na ang panahon ngayon.
Tay, paano kayo nag-aaway ba kayo, Tay?
Ay di.
Di po. <laughs>
Ay, hindi.
<laughs> Ang galing.
Hindi kayo nag-aaway. Ang galing.
Hindi sila nag-aaway.
Di po.
Galing.
Galing naman, ano?
Grabe ah, talagang yung pagkakaunawa niyo sa isa't isa 'no, malalim.
Grabe. Nagkakaintindihan talaga.
Malalim ang pagkakaunawaan.
Kasi akala, hindi katulad sa iba, di ba? Pag nag-aaway, hindi na nag-iimikan, no?
Mm.
Talikod na, pag matulog, talikod na.
Pasegundahan lang po.
Galing.
<laughs>